Magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Good news po para sa ating ordinaryong mamamayan dahil tuloy-tuloy ang paglilinis ng Philippine National Police at ang ilan sa mga nakasuhanan, lalo na itong sangkot sa illegal na droga at sangkot sa tanim ebidensya, ay nasibak na sa serbisyo mga kababayan po natin. Napakarami pang pulis ang kinasuhan ngayon dahil sa iba't ibang insidente na sangkot nga itong uh, mga kapulisan. Matandaan po natin na maraming mga police officials ang nasangkot sa nine hundred ninety kilos nga na nakuhang shabu. At hindi lang po yan, mga kababayan po natin, kinasuhan, sinuspindi, ang iba ay nireassign sa ibang location at ang napatunayan na na talagang sangkot sa mga illegal na droga at kung anumang krimen na kinabibilangan nila ay sinibak na po sa serbisyo. So good news po yan para sa ating lahat dahil inaasahan po natin na ang magsiservisyo sa ating mga pulis ay mga matitino at talagang tapat sa kanilang sinumpaan na to protect and to serve.
Tuloy ang paglilinis sa hanay ng pambansang pulisya. Yan ang sinabi ni Department of Interior and Local Government o D I L D Secretary at NAPOLCOM Chairman Benhur Abalos Junior sa isinagawang New Year's Call kahapon sa Campo Crame. Ayon kay Secretary Abalos, noong isang taon, nasa six hundred eighty-one na kaso ng mga pulis ang inimbestigahan ng NAPOLCOM, kung saan four hundred thirty-seven dito ang nadesisyonan na. seventy-six sa naturang bilang ang natanggal na sa serbisyo. walumpu't siyam naman ang na-demote, siyamnapu't tatlo ang nasuspende at labing isa ang napagsabihan. Mayroon din ani ang isang
So marami din pala ang natanggal na, no? seventy-six na pulis ang natanggal. So marami ito mga kababayan po natin. eighty-nine yung demoted, so ninety-three ang suspendido, eleven yung uh, reprimanded, one hundred seventy-seven ang sangkot sa illegal na droga, fifty-nine ang summary dismissal proceedings. So good news po ito mga kababayan po natin para sa ating lahat. Matandaan po natin na marami talagang pulis ang uh, tiwali at uh, sangkot sa illegal na droga, lalo na yung pagpalit ng administrasyon. Dito na naman na namamayagpag itong uh, kalakaran ng illegal na droga at ilan sa ating mga pulis ay mismo sila yung nagbibinta, hindi lang protector. Sila mismo yung nagbibenta, gaya ng nahulihan na itong si Police uh, Sergeant Mayo, di ba po ba? Mga kababayan po natin na nine hundred ninety kilos na shabu. Ang, at uh, meron pang isa sa Pampanga, ito yung uh, ngayon is under investigation pa kung konektado ba ito sa mga sinasabing uh, droga na nahuli na. So mayroon pang mga nired sa Baguio na sangkot din yung mga pulis doon. So ito mga kababayan po natin na nagpapatunay lang uh, na yung uh, hanay or pamunuan ng Philippine National Police ay hindi pinoproteksyonan ang kanilang kabaro.
nine hundred ninety kilos ng shabu na natagpuan sa Santa Cruz, Manila. Matatandaang Enero noong nakaraang taon aga nang manawagan nga ng courtesy resignation si Secretary Abalos sa lahat ng senior officers ng P N P bilang bahagi ng isinasagawang internal cleansing ng pambansang pulisya. Mahigit sa siyam na raang pulis na may ranggong colonel pataas ang nagsumite ng kanilang courtesy resignation at sa naturang bilang, labing walo ang tinanggap ng Pangulo ang resignation.
Ayan, good news po yan sa atin lahat mga kababayan. So sana tuloy-tuloy na ang ginagawang uh, cleansing sa hanay ng Philippine National Police. Lalo na itong mga pulis na sila mismo ang uh, nagbibinta nitong illegal na droga sa ating bansa. Ano po ang inyong komento sa loobin patungkol sa isyong ito, mga kababayan po natin? Huwag kalimutan mag-iwan dyan sa ating comment section. Maraming salamat.